Ang ganda. Ayan, nakarating na kami dito sa uh, Sambangan, Lingayen. Ayan, oh, ang ganda-ganda. Ito, nakarating ako. Naglakad ako. Pampawis ko sa nervyos. Wow. Oh. Ang ganda. Nakaka... Ito doon, nakakaalis ng pagod kahit na nahirapan. Oh, tingnan nyo naman. Yan, ito po yung aking dinaanan. Ayan ang tulay. Ayan, itong aking pong dinaanan. Salamat sa Diyos. Nakaliban ako. Ano ko ngayon yung pagbalik. Yan. Oh, napakasarap. Nakaka-relax. Pawis ko. Pawis na pawis. Ayan po. Oh, ganda. Tingnan nyo naman. Kitang-kita mga ambundok. Papaligiran. Ayan. Ayan po. Ayan.
Nanghuhuli dito ng?
Yung isda.
Paano?
Eh, di na nangangawil sila. Ayan. Thank you for watching. Ayan. Dito po kina Sister Nora, yung kasama po namin sa online binding prayer. Namasyal po kami. Ayan. Para makarating sa kanila. Ayan.
Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo.